Tara po, samahan niyo po kami ni Commander na i-explore ang Marilaque Highway ngayong araw ng Sunday, February 2. Tara, let's go. Tingnan natin kung anong kaganapan ngayon sa Marilaque Highway.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So ito po mga ka-LRT, nag-shortcut na po kami ni Commander dito sa may part ng Baras and Morong dito po sa Lagundi. So ito po, dire-diretso po tayo hanggang makarating po tayo sa Marilaque Highway sa taas po ng Pinugay sa Baras Rizal. Let's go! Ito na po tayo mga ka-LRT. So andito na po ni Commander sa Marilaque Highway, sakop po ng Baras Rizal. So ikot po tayo patanay and uwi na. Maraming times na po kami naaraan dito sa Marilaque Highway, Commander. Ilang beses na po kami nag-rides na kami lang po dalawa ang magkasama. Nung panahon po ng pandemic, ay dinaanan din po namin to ng tropa kong takbong pogi lang. Ito po ay ginamitan lang po namin ng bisikleta. Inikot po namin ito hanggang makarating po kami ng Tanay. Ito nga po mga ka-LRT, February 2, i-explore natin ang lagay ng Marilaque Highway. Tingnan po natin ang lagay ng Marilaque Highway ngayon mula nang ito'y daanan ni Superman na naaksidente. Sa lahat po ng riders, sana gamitan po natin ng maayos na pagdadrive. Maging mainam po tayo sa ating sinilyador. Huwag po tayo magpasikat dito dahil hindi naman po entablado para ipakita ang iyong talento sa pagmamaneho. Sana po ay madala na yung iba na dumadaan dito. Irespeto po natin yung mga kasabay natin mga motorista. Kasi po yung iba talaga ay hindi nadadala. Talagang ang baon nila sa kalsadang ito ay kayabangan. Kaya minsan ang napapala nila aksidente na minsan nauuwi sa kamatayan. Yun po sana ay huwag mangyari sa inyo mga ka-LRT o mga kamotorista na dumaraan po dito sa Marilaque, kahabaan ng Marilaque Highway. So tuloy-tuloy po tayo hanggang marating po natin yung talagang pinakang sikat na lugar dito po sa Marilaque Highway. So tara, let's go!
Kung mapapansin niyo po mga ka-LRT dito sa lugar na ito, medyo bumabagal po yung takbo. Isa po ang dahilan dahil minabasa po tayo kanina sa ating nadaanan na ang tamang speed lang po ngayon dito sa Marilaque Highway, lalo-lalo na po dito sa may dinadaanan ng mga kamote riders, ay 30 kph lang po ang speed dapat dito. So sundin na lang po natin yun dahil mahirap na po. Meron na pong instrumento na ginagamit para masukat ang inyong bilis sa pagdaan dito sa Marilaque Highway, dito po sa part na to. Kaya ingat lang po at baka po tayo matikitan sa hindi pagsunod sa alituntunin na LTO, na HPG at ng mga kapulisan. Mahirap na po dahil pwede po nilang i-revoke ang inyong lisensya pag nahuli kayo. Lalong-lalo na po doon sa mga nagpapasikat na hindi naman dapat. Tsak, may paglalagyan kayo pag nahuli talaga kayo.
Ito po mga ka-LRT, minapapansin po tayo isang puting kotse. Hindi po natin alam kung HPG o LTO. Dahil halo-halo po yung ahensya ng gobyerno na nagbabantay po dito sa mga kamote riders. Nako, mga kamote riders sa pasaway. Kayo'y tumigil-tigil sa tigasan ninyong ulo. Pati ahensya ng gobyerno napapagalitan ng dahil sa inyong mga pasaway. No? Kaya kamote riders, ha? Basbawasan nyo yung kayabangan nyo. So mga ka-LRT, andito na po tayo sa may lugar ng Big C, kung tawagin, dito po sa Marilaque Highway, kung saan na ang lugar na ito ay ginagawa rin pasikatan ng mga kamote riders. Ano ba yan, kamote riders ha? So ito po, may madadaanan po tayong LTO. So marami na pong tayong nadaanan ng LTO, HPG sa lugar na ito, sa kahabaan ng Marilaque Highway. So sa mga kamote riders na nagpapasikat sa Marilaque Highway, eh gusto nyo pala sumikat, ba't hindi kayo sumali sa It's Showtime? Yo, doon kayo magpasikat. Eto nga po, napakadami nga pong motorista ang ating naasabayan ngayong araw na to. Araw po ng linggo, February 2, dito po sa Marilaque Highway. Dahil grupo-grupo nga po yung mga nagdadaan ngayon dito. Nakakala mo kasama namin pero hindi po namin mga kilala mga ito. Marami pa po yan, banda unahan.
Ito mga ka-LRT, malapit na po tayo sumapit kung saan doon mismo sumalpok si Superman na kamote. At may nadami pang mga nakatambay din na mga kamote. So ayan, ito po, malapit na po tayo sa Manukan. Na kung saan ito, napakadaming mga ahensya talaga ng gobyerno dito. LTO, HPG, local government ng Tanay, mga ambulance. Ayan, nandito mga nakailera. So ayan, no. Ayan, Tanay, oh. Tanay PNP. Tapos yung sa bandang unahan, LTO. Ito, HPG. So ang babait ng mga motorista ngayon pag may bantay. Sana kahit walang bantay, huwag matigas ang ulo, huwag kayong maging pasaway. Dahil buhay nyo nakataya sa inyong pagmamayabang. Oh. Ito, mga taga-Tanay po ito. So, shoutout po sa mga LGU ng Tanay. Pangunguna po ni Mayor Lito Tanjuatco, Vice Mayor RM Tanjuatco. O ito po, ang mga pulutong ng LTO. Yan, no, mga ka-LRT. So sana madala na kayo. Huwag na kayong pasikat sa kalsadang ito, ha. Dahil may naghihintay sa inyo pag-uwi sa inyong bahay. Dayuhin nyo ang Tanay. Mag-enjoy kayo sa kalikasan inyong mga matatanaw dito. Huwag niyong haluan ng kayabangan. Para pag-uwi nyo, happy pa rin kayo. So, shoutout po kay Sir Bien Magpantay. Pasensya na, hindi pa kami nakasama sa inyong ano. Dito sa laad natin na Marilaque Sip Again.
Shoutout po sa Team BA o TMMBA, Tanay Municipal Motorcycle Bikers Association dito po sa Tanay Rizal. Ganon din po sa ERBA o Eastern Rizal Bikers Association. So maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpo-promote ng Marilaque Safe Again, lalo-lalo na po dito sa sakop po ng bayan ng Tanay. So shoutout po sa mga taga-Tanay. Huwag tayo matigas ang ulo ng mga taga-Tanay. Huwag natin gayahin yung mga kamote riders na napapasikat dito sa lugar natin. Oh, yun lang po at maraming salamat po. Thank you for watching. Ride safe. Iwas-iwas sa mga kayabangan. Salamat po.